Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema niyo. Mga pagsubok sa ating buhay,
Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. May bago kaming anunsyo. Naghahanap ang Gorillas Thrift Shop ng bagong trabahador. Kung naghahanap ka ng trabaho, halika at sumali sa amin. Pero bago yan, gusto kong ipakita muna ang type ng trabaho. Iikutin po muna natin isa-isa para sa inyong kaalaman. Yan po, nakikita niyo naman mga branded na item na itinitinda rito. Idinidisplay nila na napakaganda. Isa po yan sa magiging trabaho nyo. Sa mga nakikita nyong item na nakadisplay, kailangan maayos ilagay. Mga alak, mga washing machine, lahat po yan ay pinupunasan. Lahat po yan ay tinitingnan. Chinecheck nyo yung mga expiry date, chinecheck nyo yung mga bagay-bagay na dapat ayusin. Kasi minsan, syempre, ang customer, pag nahawakan, minsan hindi na ibabalik ng maayos at hindi nakapwestong maayos. Yan po ang mga bagay-bagay na itinitinda rito. At yan po, naipakita namin sa inyo ang lugar na napakaganda na naghahanap sila ng trabahador. Kaya tatlong lugar po ang kailangan nila, but this time sa Kofu hindi po kailangan. Only places na mamaya babanggitin po ng manager ng kumpanya. At bago ang lahat, syempre habang nakikita nyo yan, gusto ko pa rin pong ipakilala sa inyo ang kumpanya kung paano sila tumutulong sa ating bansa sa Pilipinas, lalo na sa mga bata na talagang nangangailangan. So panoorin po natin ang kanilang ginagawang voluntaryo sa Pilipinas. Malugod kong ipinakikilala ang kumpanya mula sa Japan na may malasakit at dedikasyon sa pagtulong sa ating mga kababayan sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng kanilang programa at proyekto, naglalayong mapabuti ang kalagayan ng mga bata at magbigay ng mas magandang kinabukasan para sa kanila. Ang ating boss ay isang tunay na kaibigan ng mga Pilipino na may pusong handang maglingkod at magbigay ng suporta sa mga nangangailangan. Sana ito po ay magbigay sa atin ng lakas ng loob na mag-apply na Dito makakasama niyo ang isang may-ari na may pusong Pilipino at bukas palad na handang matuto at makibahagi sa ating kultura. Sa amin, ang bawat araw ay puno ng kasiyahan, magandang karanasan sa trabaho. Halina na, samahan kami sa aming masayang paglalakbay tungo sa tagumpay. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung anong klaseng trabaho pa ang ginagawa sa lugar na inyong a-applyan. Dito po ang saya talaga nila. Nagtutulungan dahil ang aming mga boss at ang mga pinuno ay may malasakit at pagmamahal sa kulturang Pilipino.
Maraming salamat, Miss Che. Ito po ang ating mga balita. Salamat po.
Dito sa aming thrift shop, Recycle Shop, Gorillas, hindi lang kayo makakahanap ng mga natatanging gamit, kundi pati na rin ang isang pamilya na tunay, kundi pati na rin ang isang pamilya na tunay na nagmamalasakit. Halina maging bahagi ng aming masayang komunidad. Ngayon naman po gusto namin ipakilala sa inyo ang aming masipag at maaasahang manager. Alam niyo, siya po talaga andyan. Sabi niya, nag-aaral pa siya ng Tagalog. Siya ang magpapaliwanag ng mga detalye tungkol sa mga partikular na tungkulin at responsibilidad.
ゴリラーズの大工原と申します。この度アルバイトスタッフを募集しております。えー、募集要項は、えー、日本語が話せる方、えー、なおかつさんじゅうごさいまでの方となっております。時給は、えー、せんひゃくえんスタートとなっております。仕事の内容は、えー、接客、えー、電話応対、えー、商品清掃と、えー、販売、えー、こちらの、えー、業務となっております。バイトの希望の方は、えー、当店ですね、えー、富士吉田市と、えー、都留市、えー、甲府市内にお店がございます。えー、ご希望の店舗まで直接お電話ください。よろしくお願いします。
Yes
タガログ語はまだ勉強中です。
さあ、あのー、あ、フィリピン人の皆さん、こんにちは。
Ngayon na nakilala nyo ang Big Boss, ang manager, tawag na sa numero zero one two zero, zero zero zero, eight two seven. Tawag na!